Yo, yo, yo! What's up, what's up, mga bro? Nandito tayo ngayon sa Matnog, dito sa ticketing booth. Tawag dito ay One Stop Shop. Dito nagpa-process ng papel pag gusto mong pumunta ng Samar mula dito sa Luzon. Tara, samahan niyo ako. Tuturuan ko kayo kung paano mag-process. Let's go!
Bago ka pala pumunta sa One Stop Shop ay dito ka muna sa may vehicle registration. Nauuna to bago yung One Stop Shop. Dito ka magrerehistro ng motor kapag pupunta ka ng Samar. Ang kailangan mo lang dito ay ang ORCR ng motor mo, pati na rin ang driver's license mo. Tinatanong din pala nila yung pangalan ng sakay mo, pati na rin kung saan kayo galing at saan kayo pupunta. At meron ka rin ditong pipirmahan na parang logbook. Pagkatapos, meron silang ibibigay sa'yo na parang maliit na resibo at ipapakita mo yun doon sa window 1 ng One Stop Shop. Pagkatapos mo mag-process dito ay rekta ka na agad at pumunta na sa One Stop Shop. Pero no worries dahil wala ka namang babayaran dito. At ngayon nga ay nandito na tayo sa One Stop Shop. Rerekta na tayo doon sa window 1. Dito sa window 1 ay wala ka ding babayaran. Ipapakita mo lang ulit yung ORCR ng motor mo. Pati na rin yung ibinigay sa'yo na ticket para sa registration ng vehicle mo. Pagkatapos ay papupuntahin ka na doon sa window 8. Diyan nga akala ko ay may babayaran ako. Wala naman pala. Dito ka na may babayaran sa window 8. Nandito ako sa window 8 dahil fast cut yung pinili ko. Ang babayaran mo dito ay 829 at meron din silang papipirmahan sa'yo dito para sa resibo mo. Pagkatapos mo sa window 8 ay dito ka na sa window 9. Wala ka rin namang babayaran dito at dito na ibibigay yung mga resibo mo. Pagkatapos mo sa window 9 ay hahanapin mo na ngayon yung window 18. Dito sa window 18 ay magbabayad ka ng 60 pesos para naman yan sa terminal fee. Pagkatapos mo magbayad sa window 18 ay diretso ka na dito sa window 19. Dito sa window 19 ay magbabayad ka ng 65 pesos. Last but not least ay dito ka na sa window 20. Tatatakan lang yung resibo mo ng Coast Guard. Pagkatapos nun, okay na. Sa suma total, 954 lahat ng binayaran ko. Thank you for watching. Kuya G Diaries.